Sinalakay ng team ng D E N R twelve ang isang illegal banlas mining site sa liblib na sityo ng Datal Saob sa Barangay Datalblao, Columbio, Sultan Kudarat. Natuklasan ng mga ito sa lugar ang mga abandonadong barong-barong at mining equipment tulad ng mga hose na agad nilang kinumpiska. Ayon pa sa D E N R twelve na pinamumunuan ni Regional Executive Director Felix Alicer, ang pagsalakay sa mining site ay tugon ng ahensya sa reklamo sa pollution sa ilog ng Indigenous Peoples o I P leaders sa lugar. Kinumpirma naman ng D E N R twelve na sanhi ng alarming discoloration sa Dalol River ang unti-unting pagkasira ng kapaligiran bunsod ng banlas mining. Ayon pa sa ahensya, ang pagsalakay nila sa illegal na banlas mining site ay bunsod din ng pangamba sa paggamit ng kemikal na malaking banta sa ancestral domain at biodiversity sa lugar. Nagsagawa naman ang team ng Environmental Management Bureau E M B twelve ng water sampling sa Dalol River para sa posibleng kontaminasyon ng mercury at makapagtatag ng baseline data para sa pangmatagalang monitoring. Nananawagan naman ng mga lokal na opisyal at D E N R twelve sa mga mamamayan sa lugar na ibayuhin pa ang pagbabantay sa kalikasan at huwag magpadala sa tukso ng iligal na pagmimina alang-alang sa kinabukasan ng susunod na henerasyon. Buo naman ang suporta ng pamahalaang panlalawigan ng Sultan Kudarat sa pangunguna ni Governor Datu Pax Ali Mangudadatu sa pinaigting na kampanya laban sa iligal na pagmimina. Hinimok din niya ang lokal na pamahalaan agad na kumilos upang tugunan ang isyu. Kasama ng Soccsksargen Environmental Protection Task Force ng D E N R twelve na sumalakay sa mining site, ang M G B twelve, E M B twelve Provincial L G U ng Sultan Kudarat, Columbio L G U, P N P at Army. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.